I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nung nakaraang Sunday nga guys ay napanood nga natin ito ang ating Belle Mariano. Nasa ASAP nga ito at talagang sobrang galing nga nila sa performance ng ating Belle at ni Darren together. At talaga namang may panlalaglag pa itong si Edward patungkol sa ating couple. Pero ito na nga guys sa pag-uusapan natin dahil alam naman natin na sa mga ganitong ganap ay talagang sinusuportahan nga ito ng mga bula. At talaga namang ito ang ating Belle ay bigla nga napangiti sa sinabi ng isang bula. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Yun na ba yun? Ay. Wow, ganda. Ah, sige, oo. Si Crinkles kaya, drawing mo. Ay, drawing mo si Crinkles. O, yung daddy na lang ni Crinkles.
Na kung saan ay dinodrawing nga rito ng ating Belle si SpongeBob at hinahanap nga nasaan si Patrick. At ayon nga dito, si Crinkles na lang ang i-drawing mo. At sabi nga rito ng ating Belle, paano yun? Pero sagot nga ng isang bula, yung daddy na lang ni Crinkles, sabay smile. Alam naman natin kung gaano na nga talaga kamiss ng ating couple ang isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.